Hoy, aminin! Pag sinabing Pasko, ano agad yung isang bagay na pumapasok sa isip mo bukod sa Noche Buena at mga regalo? Siyempre, ang inaabangan ng lahat, ang Christmas bonus. Pero bakit nga ba ganito na lang ang excitement natin dito taon-taon? Una, para itong malaking thank you sa isang taong pagod at dedikasyon sa trabaho. Isipin mo, lahat ng hirap mo, may katapat na reward. Pangalawa, malaking tulong to sa gastusin, pang Noche Buena, pambili ng regalo para sa mga inaanak o kahit pambayad ng mga bills. At syempre, ito rin yung chance natin para i-treat ang sarili. Bili ng bagong gadget, travel o kain sa paborito mong restaurant. Para sa'yo, saan mo planong gamitin ang bonus mo? I-share mo naman sa comments. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang fun topics. Salamat sa panunood.